Ano? Tapos na kayong kumain? Na? Para mapunasan na yung mga bibig nyo. Miles? Mitch? Tapos na? Miles, ano ba yan? Ba't pumupunta ka kay Mitch? Ano ba yan? Ito yung sa'yo. Miles? Ay, Mitch yan! Ito! Tag-isa na nga kayo eh. Ano, tapos na kayo kumain. Para mapunasan yung mga bibig nyo. Mitch, Miles. Tapos na? Oh, Miles, tapos na?
Anong oras tayo matapos, ma?
Mitch. Kain na. Yan ang kain. Oh, lagyan ko ng konting tubig, ha? Para makain nyo yung tirang kanin. Tapos ka na, Miles. Oh, ba't nagkapalit kayo ng pwesto? Okay na, linisin ko na to. Lagyan ko ng tubig. Ah. Miles, oh.
Ikaw muna mag-ano dyan, mag-alaga.
Oh, Mitch, di ka pa tapos? Na? Miles, ito na. Asa yung bibig mo? Punasan na natin. Di pa tapos? Ano ba yan? Di pa tapos. Ano bang inubos nyo? Sige na. Tapos ka na, Miles? Ha? Tapos na? Inom ka na doon. Para mapunasan na yung bibig mo. Tama na. O, tubig na. Ayun, punasan ko yung mga bibig nyo. Yan. Yan. Bibig. Dito. Tapos ka na kumain. Ha? Miles. Dito. Dali na. Para malinis na kayo. Tapos na kumain, ha? Tapos na kayo kumain.
May nakasaksak pa man.
Saan punasan ko ulit? Miles. Oh, Mitch. Yay! Busog na sila. Oh, nandito tubig nyo. Oh.